Sir, itong Thursday payday night lang yun eh. Tinungga mo pa nga yung tequila tapos inuwi mo na yung chicks eh.
Oo na, sige. Okay.
Bes, anong ginagawa mo dito? Ready na yung dessert. Halika na, pasok na tayo sa loob.
Bes, nasan si Bernard last Thursday night?
Thursday night. Pinatawag siya sa office kasi may biglaang meeting kasama ng client.
Yun lang?
Nakasalubong niya yung Matthew, yung high school batchmate niya. Bakit?
Bes, may ginagawang milagro yung asawa mo. May kamit siyang babae dun sa bar that night. At mukhang may nangyari sa kanila.
Chloe, ano pang ginagawa mo dito?
Ba't ayaw mo ako papuntahin sa dinner? Alam mo, lalo ka lang mahahalata ni Angela sa pinagagawa mo.
Chloe, ikaw ang gumagawa nun. Ikaw yung pumunta...
Excuse me lang po.
Paano mo nalaman? Nakita mo ba?
Narinig ko nag-uusap si Bernard, tsaka yung bartender sa mobile bar kanina. May inuwi daw ng babae si Bernard.
Baka naman nagkamali ka ng dinig. Ang pagkakaalam ko talaga, si Matthew yung kasama niya after nung meeting eh.
Di ba, Bes, ikaw rin naman yung nagsabi na ngayon mo lang nalaman na may kaibigan siyang Matthew. Hindi mo rin mahanap sa social media.
Ikaw yung basta-basta sumisipot dito nang hindi ka naman imbitado. Sablay pa yung mga hirit mo.
Well, it's not my fault na nakarelate ka masyado sa story ko about my Boracay boylet. Ikaw kasi yun.
Chloe, tapos na yon. Nag-resign na ako lahat-lahat sa office para makalayo sa'yo. Para hindi ka nagkakaganito.
Di daw niya shota.
Please, umalis ka na.
Hindi mo na ako maiiwasan, Bernard. I'm friends with your wife. And one day, malalaman din niya ang sikreto natin.
Bes, hindi ko naman pinagdudahan si Bernard. Pero alam ko yung narinig ko. Alam ko may ginawang mali yung asawa mo.
Love? Jessie, ba't kayo nandito?
Yes, love?
Wala. Halika na, pasok na tayo sa loob. Yes.
Jessie, oh.
Ayoko na niyan.
Akala ko gusto mo to.
Jessie, nasabi mo na ba sa bartender yung gusto mong drink?
Hindi na po. Nagkasundo na sila ni Bernard sa drinks.
Pwede naman dagdagan yun yung nakuha ko yung mojito, amaretto sour, tapos meron din dong dirty margaritas. Pero pwede naman nating dagdagan yun.
Okay.
Ikaw, ano bang gusto mo?
Meron pa sila nung The Unfaithful Man?
What? Is there an alcoholic drink named like that?
Yes, tita. Minsan cocktail, madalas tao. Alam ni Bernard yun.
It may be parang crafted cocktail, pero hindi ko pa naririnig yan.
Talaga?
Mag-picture tayo. Wala pa tayong picture. Ma, pa-picture tayo.
Sige, okay.